Yung sa panga ko.
Ano nangyari?
Ano lang.
Kailan ka na, kailan mo naramdaman, sir?
Bale ano na 'to, eh, matagal na 'to, eh.
Gaano katagal?
Ah, ano pa lang yata ako no'n, yung elementary pa yata.
Naku po. Elementary siguro na.
Pero nung high school pa lang siya nag-aano, tapos hanggang sa ngayon.
Masakit pa ba siya?
Hindi naman siya masakit pero tunog lang siya ng tunog. Ayan.
Sir, hindi, yung tunog kasi hindi na nawawala. Lalo pag matagal na kasi, alam mo bakit?
Mm. Minsan di pero dito talaga, eh.
Ito, napupudpud tong condyle natin.
Hmm.
Yan. Sasabit-sabit na siya pag, pagka kasi nag, dito, sabihin natin numipis. Dito naman, sa kabila, gaganon siya, aangat dito. Kasi hindi, mag-i-imbalance na siya eh.
Minsan kasi sabay sila, eh, pagka binuka ko yung bibig ko.
Mm.
Oo.
Dalawa kasi yan. Isa napupudpud yung condyle, iba naman yung elastic cartilage yan lumalabas. Sa tingin mo sa'yo, ang alam ko sa tingin ko sa'yo, na, natang, ano mo, napudpud na yan, oh. Sa tagal ba naman, elementary ka pa, siyempre kain tayo ng kain.
Hmm.
Ang mas maganda kasing i-adjust sa totoo lang, yung masakit. Yung masakit pa.
Hmm.
Pero pagka,
May splint kasi ako ta's 'pag tinanggal ko yun, ngalay siya. Kasi nagpagawa ako ng splint nung taon na rin ang oo, yung dala ko.
may splint ka ngayon. Pagka nakasplint ka, okay naman. O hindi.
Ano siya, may ano siya na nalagutok, pero 'pag may splint ako nakaganon yung ngipin ko, dito siya, itong dalawang ngipin ang pinagbabasehan ko ito. Ayan.
Sir, alam mo ito.
'Pag ito wala.
Ganito kasi, gano'n ka. Yan, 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 sumasabit na yan. Pwede mo nang pakiskis yan eh. Ako ito, pinakiskis ko to. Ito, kung makikita mo, basag. Ayan oh.
Oo.
Kasi nung kinakagat ko, nagpa-brace kasi ako eh. Uma umabante. Pag kinangagat ko, hindi ko ma...
Hmm.
Ito mga to, hindi ko maikagat.
Tsaka hindi pantay yung ano ko, hindi pantay talaga yung mga ano ko.
Nauuna lang. Yun nga, sir, hindi talaga pantay yung ngipin mo eh.
Mm.
Kung yun ang pinoproblema mo yung dito, yung parang nagtatama ka, yeah, yan, ang pag ginanya mo. Yan, pag tinamo, yeah, gagat, igagat mo ng ganyan. Tignan mo, nakahangin dito.
Mm, 'to.
Yan, nakahang. Eh di pakiskis mo lang. Pakiskis mo to, para mag-balance yung ano, kagat.
Tapos lumala 'to simula nung naaksidente ako nung sa motor. Dito, dito yung tumama 'to.
Na-aksidente ka pa, tumama yan.
Kaya simula nun, yun talagang mat natunog na siya ng natunog.
Ngayon kasi, sir, wala, wala kang, walang masakit.
Ano siya, may time siya na masakit tapos ngalay.
Ngalay.
Oo, tapos yung paghikab kong 'pag humihikab ako, talagang dalawa yan, minsan sabay, minsan ito, malimit talaga itong kanan, sir.
O yan, mas maga, mas gusto ko kasing i-adjust yung mga ano eh. Kasi pag, kasi kung clicking lang, kunyari wala namang masakit, katulad elementary pa nag, nagbago.
Kaya tsaka napapansin ng mga kasama ko 'pag binuka ko yung bibig ko, tsaka yung ano ko, talaga hmm.
Sige nga nga. Sara. Kabit mo nga yung splint mo, tignan ko kung ano yung itsura. Tignan ko kung ano yung makakagat. Ha? Ay wala. Para pala tayong ano niya.
Yan, wala siyang ano, walang tunog.
Walang tunog. Eh kaso, ang liit naman ng nganga mo. Ayan.
Yan, wala siyang tunog.
Hmm.
So pag wala na to, ayan na. Wala na pag kumakain.
Ang kapal niyan eh, oh. <laughs> Splint na yan, kapal niya.
Kaya nga eh. Ano kasi ito, ina-adjust ng ina-adjust ng doktor.
Oh.
Pagka nagpapacheck up ako, tapos sasabihin niya, oh, anong na ano mo, saan yung nangangalay dito, a-adjustin niya.
Pagka yan may splint ka, hindi nangangalay.
Ano, pag tinanggal ko siya, ngalay na to.
Pag tinanggal mo, nangalay na.
Oo.
Kaya kailangan naka, naka-splint ka.
Mm.
Gusto mo, matanggal yung splint mo. Tapos walang alay.
Mm.
Okay, sige, subukan natin ha.
Ito talagang ano ko, talagang, ito talagang malimit ang sumasala.
Sige, tanggalin mo nga kung mangangalay. Tanggalin mo. Okay.
Hindi naman agad siya, ano, kailangan mat- matagal mo siyang suot. Kasi pag ganito tulad niyan ngayon, wala naman siyang ano pa. Alam mo, mga maghapon mo siyang suot. Pag inano mo yun, ngalay na ngalay yung ano ko.
Ganun ka nga, sir. Iangat mo to. Hindi maangat. Ito, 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 dito. Yan. Okay. Sir, kung kakayanin natin, pakiskis natin ng konti. Ha? Ito ah.
Mm.
Yan, nandito. Yeah, yeah, yan. Pag nagtatama.
Ito, ito.
Pwede naman pakiskis sa dentist. Kasi ako nagpakiskis ako eh. Para lang yung
Tsaka yung ano ko talaga, yung mukha ko, talagang tumabingi siya, hindi siya pantay.
hindi propose. Tumabingi.
Kasi natatandaan ko nung maliit ako, parang nagkasakit ako ng yung kumbulsyon.
Mm.
Ngayon, habang tumatanda ako, parang elementary na ako, grade six na ako. Iba na yung labi ko, tabingi na. Para na akong na-stroke, gano'n.
Ito nga, hindi nga umaangat gano.
Oo, ito talaga ang ano ko.
Ini, kailangan pang ganunin eh. Oh. Sige, ganun lang.
Oo.
Ayan oh. Pag ganyan oh. Eto, medyo kulang. Parang, parang kulang yung, kulang yung nandyan.
Mm. Simula lang ho yan, sir, nung ano, nung na ano ko na parang convulsion.
Sige sir, usog ka rito. Tignan natin kung ano ba ba magagawa natin, ha?
Mm. Kaya pumunta ako rito, baka ako maaga, ma, ano, eh, masolusyonan pa.
Sige. Okay nga nga. Okay, nga nga. Sige. Dahan-dahan sara. Sara. Mm. Okay, isa pa nga nga. Dahan-dahan sara. Ay, isa pa. Dumulas. Okay nga. Sara. Sara. Mm. Diyan ka lang. Pahinga nga lang, diyan ka lang. Huwag mo muna yung nga nga. Pakalmahin natin ngayon yung ano.
Tingnan natin kung mangangawit pa. Habang tumatagal, wala kang splint. Ilang taon mo nasuot yung splint?
Bale 'pag sinusuot ko lang siya 'pag yung ano, eh, talagang panay sunod-sunod na yung ano niya.
Pain?
O oo. Kasi ang hirap kasi na sa trabaho ko pagka ano.
Sir, ito lang pinaka-advice ko, sir. Kailangan kasi mabago yung cut mo. Ay, kag, ma, mabago yung bite mo. Mabago yung bite mo para magbago rin yung pakiramdam mo. Kasi kung pipilitin mo kasing umi-slide eh.
Hmm.
Yung, yung normal na kagat, umi-slide.
Yun umano na siya, oh. Mm.
Kailangan mong habulin yung ano eh, yung hindi magtama. Lilihis yung panga mo. Lilihis. Kailangan to, ito matanggal to. Ito nandito. Kiskis lang konti. Konti lang naman.
Yung kanan talaga ang ano, kada buka ng bibig ko natunog talaga siya.
Sa clicking talaga hindi basta-basta nawawala. Hindi possible nga hindi mawala eh. Yung iba, pag um, kasi simula pa lang, nawawala. Kumbaga, mild dislocation pa lang, kumbaga sa mga joints.
Mm.
Pagka kasi matagal na, elementary, ilang taon ka na ngayon? Nasa forty ka na, sir?
thirty-nine. Ay, thirty-eight.
thirty na, no? O, konting-konti na lang.
Ang inaano ko lang diyan baka kasi mag-lock o ano.
Sige, nga nga. Sara. Nga nga. Sara. Nga nga. Okay, Sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, Sara. Huwag yung sobrang nga nga. Huwag yung sobrang nga. Kagaya ng parang may splint nga. Ah. Normal lang. Yan, Sara. Ah. Sara. Mayroon pa rin. Meron pa rin, sir. Yung sounds hindi mawawala.
Kaya nga, eh.
Hindi mawawala talaga.
Talaga nasabit talaga siya.
Nasabi talaga.
Mm.
Possible na yung sinabi ko sa'yo nung una, yun yun. Pudpud na yung ano mo eh, lumalabas na siya. Bina, binalik ko na kanina eh. Narinig mo yung ano? Ganun kasi yung pambalik nun. Tsaka yung pag ganun.
Kaso, pag ginanga mo, lalabas siya, naibabalik lang. Problema kasi maluwag na. Wala na siyang lock. Kailangan dyan, para mabawasan yung ano, bababulgamin mo. Bugbugin mo ng bubblegum para magmasil yung jaw mo. Pag nagmasil yung jaw mo, mababawasan yung ano kasi magiging strong yung panga mo. Ngayon, ang nakikita kong solusyon dyan, para ma... Gano'n ka. Hindi, wag mong, wag mong ano, normal lang, gano'n lang. Ayan o. Nakapasok yung ngipin mo. Ito, mas malalim to. Ayan o. Mas malalim itong ano, mas... Yan ang ano mo. Yeah, ibalik mo. Ganun mo. Ganun, di, ganun. Yan. Yan o. Mamili ka sa dalawa kung ano yung nasa, yung nasa ilalim o yung nasa ibabaw ang pakikiskis mo. Yan ang pipilian mo. Kasi yun din ang sinusundan ng splint eh. Yun din ang sinundan ng splint.
Mm.
Ipinantay niya lang kasi yung uka nun, dyan kinuha sa ilalim. Gets mo? Sa, sa, sa ilalim ka ni splint. Dyan kinuha yung sukat niyan para yung kabilang wave, mapantay mo yung kagat. Kaya wala siyang ano. Pero naggaganon pa rin naman, oh. Kahit nakasplint ka, nararamdaman mo gumaganon din.
Mm.
Hindi rin nasolusyonan. So sir, yung pinaka the best na ano, patistis mo ng konti yung ano mo, dalawang ngipin mo, tatlo. Para may ganun mo. Kasi sa akin talaga noon, ito, pag ginanon ko, na, ano, hindi ko ngayon nakagat to. Ginaganon ko, naiirita ako, pinakiskis ko. Ay ngayon, abot na oh. Hmm. Abot na.
Ah, kasi ano lang, ito lang dalawa na tama eh.
Ayun nga, yun ang pakiskis mo.
Kaya pag binuka ko yung ano ko, ah, lagutok to. <laughs>
Sir, yun ang nakikita ko ano. Pasensya ka na. May, yun ang nakikita kong solusyon.
Mm.
Wala akong magawa. Pinalagatok ko na. Pinipilit kong ganunin.
Ayaw talaga.
Wala naman kasi ma-adjust na kasi maluwag na yung dito. Nakakaya mo na siyang ibalik. Yung iba kasi, yung iba kasi,
Oo. Hindi, ang inaano ko lang dyan, baka kasi yung lock.
yun. Hindi, hindi na maglalak yan. Kasi maluwag na. Yung iba kasi, mas, simula pa lang, ah, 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 hindi na, naglock. Sa'yo hindi, sa'yo kayang-kaya mo, oh, nga nga. Ah, sara. Tumutunog lang siya, gumaganon pa nga, oh. Pero naibabalik mo. I'm sorry, sir, pero yung assessment ko, tistisin yung ngipin mo.
Wala nang ano.
Kiskisin lang. Okay?
Tuloy pa rin yung splint.
Kung talaga may nararamdaman ka, hindi. Pag napakiskis mo, ganito magiging ang ano sa'yo. Pag napakiskis mo, wag mo muna ikabit yung splint ng mga isang buwan. Tignan muna natin. Kung wala nang pain, ayun ang pain, wag mo na ikabit. Pero kung magdudulot ng pain, kahit tistisado na, ikabit mo. Okay? Sayang yung binayaran mo yun.
Kaya nga, sa sampung libo nga yan.
sampung libo.
Kaya pumunta ako rito, galing pa ako Cavite.
Baka sabi ko,
Sir, eh, ang may consideration ko na lang, wala kang babayaran sa akin kasi wala naman ako nagawa.
hmm,
Tinesting ko kung ano magagawa ko. Eh,
hindi, nagbaka sakali lang din ho ako kasi, mm,
sa bagay, tama naman yung kumbaga second opinion mo ko eh.
oo. Kaya dinayo talaga kita eh.
Eh, maraming salamat sa pagtitiwala.
Oo.
Pero yun na lang magiging consideration ko sa kanya. Wala siyang babayaran sa akin kasi wala naman ako naitulong eh. Kumbaga, advice na lang yung magiging ano ko. Okay? Maraming salamat sa pagbisita.
Kaya, salamat din ha.
Salamat po.